Ito na po mga ka-idol, oh. Ayan. Oh. Napakaganda ng kapaligiran. Ayan, welcome po kayo sa aking vlog mga ka-idol. At nandito po tayo sa ibabaw ng bubong mga ka-idol at tayo maglalagay ng kwan sa mga butas ng bubong mga ka-idol kasi pag umuulan, tumutulo. Ayan mga ka-idol. Ito pala yung panlagay natin ng sa butas mga ka-idol. Ayan. Lalagyan natin yung mga butas. Ito mga ka-idol. Oh, napakaganda pala dito mga ka-idol sa ibabaw. Ayan. Ayan. Oh. Sa ibabaw ng ito mga ka-idol. Oh. Ayan. Oh. Napakaganda ng kapaligiran. Lawak. Ayan. Ayan mga ka-idol yung lalagyan natin. Makalawang na rin yung yero mga ka-idol kaya parang tumutulo na rin. Ito bago-bago pa. Ayan oh. Ayan yung mga kabahayan dito mga ka-idol sa aming lugar. Ayan. At maganda pala dito pag nasa ibabaw ka ng bubong. Ayan, tingnan mo, napakaganda ng lugar mga ka-idol. Oh, kita mo yung mga nasa baba. Ayan, may solar pa mga ka-idol. Oh. Kami din na nagtakip niyan mga ka-idol, yung solar na yan sa aming kapitbahay. Ayan. Ayan. Ayan, may kalapati pa. Ayan, kalapati sa mga wire. Ayan, marami na rin mga kalawangan ng bubong dito din mga ka-idol. Ayan. Napakalawak, napakaganda dito ng imasdan pag ikay nandito pala sa ibabaw ng bubong na para mga second floor na rin ito mga ka-idol pag ikaw ay nandito na rin sa bubong. Ayan, napakaganda oh. Ayan ang kapaligiran. Ayan.
Ayan mga idol, tayo. Lalagyan pa natin yung mga ayan, yung mga pamakuan, mga tek screw ang lagyan natin ng ano mga ka-idol ay pangpan sa para hindi tumulo. Ayan. Madikit mga ka-idol to. Madikit. Ayan o. Tanggalin lang sa mga ganun at dikit ulit. Ayan mga ka-idol. Ano?